What's up tayo guys, at yan, i-share ko lang yung mga nagastos ko dito sa aking motor. Si Ming Ming. So yun nga, nagastos natin dito. Kasi piniprepare ko papunta pa gagamitin sa endurance. So yun nga, nagpalagay daw, magpalagay daw ng auxiliary light. Nagpalagay na rin ako ng auxiliary light. <laughs> Nautal na tayo dun guys. And so yun nga, pakita ko lang yung ilaw. Kasi dalawa lang yung ilaw niya dito, isang low and high, para makita natin sa gabi. Kasi tatakbo tayo ng madaling araw para makita natin. So, makita natin ulit dito sa likod yung ating sec top box natin, 6, yung sec natin dito. 3/8 siya, yung 3/8. And yung brace natin, bakal na siya guys, bakal is 1,000. Also sec, ano? Yung ano natin, sec din yung ano natin dito, sec. So yan nga. Kita natin dito, lahat sec. And so yung susuotin natin damit ay sec din. Lahat sec <laughs> yung ating susuotin sa endurance. So yun nga, nagastos ko dito sa ADV. Wala pa yung ating bracket dito kasi walang available na bracket. So yun nga, ito na available. Nasa 3.8 and 1,000, kaya nag 4.8 na siya. So yung nga ilaw, nasa 1,000 na yun. Mabot tayo ng 5.8. And wala pa yung bracket niya. So itatakbo ko rin ito ng Iloilo guys. Ganito na siya. Saka na pag may budget na yung ating brace. Kaya yun nga, share ko lang yung how much yung nagastos natin dito sa ADV. Yan. See you soon guys sa lahat ng ating upgrade, gagawing upgrade dito sa ating ADV. So
Yun nga.